Grabe't kawawa nga itong si Stephen Curry at ganyang ginawa daw ito sa locker room matapos ng kanyang injury. Well, ngayon nga ibinalita na sa atin ang tunay na lagay na ni Stephen Curry matapos nga niya makapag-sustain ng hamstring injury sa Game one nga laban sa Minnesota Timberwolves. Kung saan binalita sa atin ni Shams Charania, Golden State's Stephen Curry sustained a grade one left hamstring strain and will be ruled out for game number two against those Wolves this upcoming Friday. And this is the first time nga daw na magkaroon itong si Stephen Curry ng ganitong klaseng injury. And well, si Shams ay balita lang out itong si Stephen Curry for game number two. Pero sa official report na itong Golden State Warriors, itong si Stephen Curry, sinabi nila dito na will be re-evaluated in one week. Meaning Stephen Curry will be out for one week para nga dito sa team ng Golden State Warriors. At ang isang linggong pagkawala nga neto ni Steph ay basically he is out for games number two, game number three, and game number four. Ayan ang balita sa atin ng isang Warriors reporter. Three games hindi makakapaglaro itong si Steph na talaga nga namang malaking blow para nga dito sa team ng Golden State Warriors. Malaking problema nang dahil Stephen Curry nga ang mawawala sa kanila. At sa interview nga neto ni Coach Kerr ay kanyang ni-reveal ang kaawa-awang sitwasyon neto ni Stephen Curry after ng kanyang hamstring injury nung halftime nga daw nung laban nila sa Game one. Kung saan balita niya nga dito ay wala nga daw siyang masabi dito kay Stephen Curry nung nakita niya nga ito nung kanilang halftime break. Dahil nga daw itong si Steph ay parang nakatungo at talagang sobrang disappointed at nakita niya nga rin daw si Steph na talagang umiiyak ng dahil nga sa nasustain niyang hamstring injury. The heartbreak still fresh from the news that he sprained his left hamstring and words weren't what Curry needed nga daw. Ang, ang ginawa lang daw na ito ni Coach Kerr ay niyakap niya itong si Stephen Curry nang dahil umiiyak na nga si Steph sa sobrang disappointment niya matapos siyang mabalitaan na nagkaroon siya ng hamstring injury. At iyan nga daw ang kaawa-awang sitwasyon na ito ni Stephen Curry during their halftime break at during ang nalaman niya ang hindi magandang balita patungkol nga sa kanyang hamstring. At naibalita nga rin kahapon ng ilang mga reporter na itong si Steph daw ay talagang nakayuko lang ng lulumo at hindi masyadong makipag-usap sa kanyang mga teammates matapos nga ng kanilang panalo. Hindi siya makapag-celebrate ng kanilang Game one win nang dahil overwhelmed nga siya ng kanyang emotions nang dahil sa kanyang hindi magandang injury na natamo. Siguro alam na rin ni Steph na matagal-tagal ang kanyang pagkawala dito sa Warriors matapos nga ng kanyang hamstring injury. So definitely get well soon para nga dito kay Steph at hindi nga siya natin makikita sa susunod na three games ng Golden State Warriors. At ang masama pa niyan ay hindi pa sure ang pagbabalik niya sa Game five nang dahil after one week, tsaka pa lang siya i-re-evaluate nitong ang team ng Golden State and we will see kung ano ang update sa kanya. So mukha nga ngayon ay kakailanganin ng Golden State na tapatan ng Timberwolves without their franchise player na si Steph.